Welcome sa Movie Pinoy Recap Story. Sa video na ito, ay inyong matutunghayan ang 2014 thriller adventure movie na may pamagat na Trash.
Sa isang sementeryo sa bansang Brazil, isang lalaking nagngangalang Jose ang bumisita sa puntod ng kanyang anak na may pangalang Pia. Nang makauwi ay agad niyang nilagay ang isang susi at mga litrato sa wallet nito. Biglang sumugod ang mga pulis at hinabol siya ng mga ito. Sinubukan niyang tumakas ngunit na-corner agad siya. Naisipan ni Jose na itapon ang wallet sa dumaang truck ng basura. Makikita na ang truck ay nakarating sa isang dump site. Ang ating bidang basurero na si Rafael ay napulot ang wallet ni Jose. Agad niyang tinignan ang mga lamang pera ng wallet kasama ang kaibigan niyang si Gardo. Habang kinakalikot ang iba pang laman ng wallet ay nakita nila ang mga ID, litrato, mga lottery sticker at isang susi. Samantala si Jose ay pinapahirapan ng mga pulis. Pilit nila itong pinapaamin kung ano ang laman ng wallet. Dahil sa pagwawalang kibo ni Jose ay pinatay na siya ng mga ito. Sa sumunod na eksena, sila Rafael ay nasa isang compound ng simbahan kasama si Olivia na tutor nila. Dumating si Gardo dala ang isang buong manok na kanilang iluluto upang pagsaluhan mamayang hapunan. Samantala isang grupo ng pulis kasama si Federico ang nagpunta sa dump site upang hanapin ang wallet ni Jose. Nakita ni Federico si Gardo at tinanong ito kung may nakita ba silang wallet sa basurahan. Nagsinungaling ang bata at sinabing wala siyang napulot. Sabay tanong nito kung bakit ang daming pulis ang nagpunta sa dump site. Sinabi ni Federico na ang wallet ay isang mahalagang ebidensya kaya kung sino man ang makakahanap nito ay may makukuhang reward. Bago umalis si Federico ay tinanong nito ang pangalan nila Gardo at Rafael. Kinagabihan pinayuhan ni Gardo na ibigay na ni Rafael sa mga pulis ang wallet na napulot. Pero tumanggi si Rafael at sinabing may kung anong meron sa wallet na mas malaki pa sa reward na alok sa kanila. Dagdag pa nito na kapag mas pinatagal nila ang pagtago sa wallet ay mas lalaki pa ang reward na ibibigay. Napagdesisyonan nilang pumasok sa isang maruming tunnel sewer upang katagpuin ang isa pa nilang kaibigan para pagplanuhan ang gagawin sa wallet. Ang pangalan nito ay Gabriel. Humingi ng pabor si Rafael kay Gabriel na tignan ang wallet kung may mahalaga bang bagay dito. Sinabi ni Gabriel na ang kakaibang susi na nasa loob ng wallet siguro ang hinahanap ng mga pulis.
Nagplano sila na magpunta sa syudad para alamin kung para saan ang susi na ito. Kinabukasan, silang tatlo ay sumakay ng tren papunta sa nasabing syudad. Habang naglalakad sa isang eskinita ay nakasalubong nila ang mga siga na tambay at hiningi nito ang kwintas nila upang padaanin sila nito. Nakarating sila sa dulo ng hallway at nakita nila ang mga letter locker sa station na maaaring para dito ang susi na nasa wallet. Pinagplanuhan nilang buksan ito ngunit may mga nakabantay na pulis sa labas. Gumawa ng eksena si Gardo para ma-distract ang mga pulis at habulin siya nito. Habang hinahabol si Gardo ay nagmadali sila Rafael at Gabriel na buksan ang locker. Mula sa loob nakuha nila ang isang puting envelope. Agad na nagmadaling umalis ang tatlo at muling nagkita sa loob ng tren. Tinignan nila ang envelope na kanilang nakuha. Nakita nila na ito ay isang sulat na naka-address sa isang presong nagngangalang Joao Clemente at mga litrato ng mag-amang Jose at Pia. Makikita din na may mga numbers sa likod ng litrato. Pagkatapos nito ay nagpunta sila sa bahay ng isang pari na may pangalang Juilliard. Pasikreto nilang ginamit ang computer nito upang e-search ang profile ni Joao Clemente. Habang ginagawa nila ito ay dinidistract naman ni Gabriel sila Olivia. Malalaman na ang Joao Clemente na ito ay isang dating lawyer at ngayon ay nakakulong sa di alam na kadahilanan. Nagawang maprint nila Rafael ang mga impormasyon bago nagmadaling umalis. Sa sumunod na eksena, si Federico ay patuloy na naghahanap ng wallet sa dumpsite ngunit hindi nila makita ang wallet ni Jose. Tinanong niya ang isang bata kung nasaan sila Rafael at Gardo at sumagot ang bata. Sinabi na hindi nagpunta ngayong araw ang dalawa. Kinagabihan, napagplanuhan nila Rafael na puntahan si Joao Clemente sa sunod na araw, pero sa hindi inaasahan biglang kinidnap si Rafael ng mga pulis. Nakita ito nila Gardo at Gabriel kaya agad silang nagsumbong kay Father Juilliard. Samantala habang nasa tahimik na lugar, ang kawawang basurero ay pinapaamin nila Federico. Kanila itong pinahirapan habang nakagapos ang ulo at mga kamay nito. Sa ibang lugar, nagpunta sila Father Juilliard sa police station upang hanapin si Rafael pero sumagot ang isang pulis at sinabing wala silang alam sa mga sinasabi ni Father. Samantala sa sasakyan ni Federico, umamin na si Rafael na napulot niya ang wallet. Tinanong niya ang bata kung anong meron sa loob nito pero hindi sumagot si Rafael kaya kanila ulit itong pinahirapan habang nasa loob ng trunk ng police car. Dahil hindi makita nila Father si Rafael ay nagdasal na lamang sila at hiniling na iligtas sana ang kawawang batang basurero. Mabalik ang eksena kay Rafael, kanilang inilabas sa daan ang bata at inutusan ni Federico na tapusin na ang buhay nito. Umalis na si Federico at tinutok ng isang pulis ang baril niya sa kawawang basurero, pero biglang naawa ang pulis sa bata kaya iniwan na lamang niya ito. Sa sumunod na araw nakita ng mga residente ang nag-aagaw buhay na bata. Kanila itong dinala sa bahay ni Father at kanya agad itong binigyan ng paunang lunas. Makatapos nito tinanong ni Gardo si Rafael kung susuko na ba ito sa plano nila.
Agad naman niyang sagot na hindi siya susuko kahit ikapahamak pa niya. Kinagabihan nang makauwi si Olivia ay nakita niya sila Rafael na naghihintay sa kanya. Sinabi ni Gardo na ang mga nagpahirap kay Rafael ay ang mga pulis at sinabi din nito na kailangan nilang lumapit sa isang lawyer para makamit ni Rafael ang hustisya. Ilang minuto makalipas sinabi ni Rafael na may bigla siyang naalala na narinig niya ang isa sa mga pulis na may kausap na nagngangalang Santos. Agad na nagsalita si Gabriel at sinabing may kilala siyang Santos. Ito pala ay isang gahamang politiko na nag-aasam maging mayor ng syudad at ito ay nakatira malapit sa isang dagat. Kinabukasan sila Rafael at Gabriel ay nagpunta sa bahay ni Santos. Habang sila Gardo at Olivia ay nagpunta sa isang presinto, ngunit habang nasa police station ay hindi pinayagan si Gardo na pumasok dahil sa bata pa ito kaya nagpanggap silang lolo ni Gardo ang bibisitahin nila. Mula sa loob ay nakita nila si Joao Clemente. Agad namang sinabi ni Gardo ang huling mensahe ni Jose na nakasulat sa liham para sa kanya. Sinasabi sa sulat na sabik nang makita ni Jose ang kanyang uncle na si Joao. Sabi rin sa sulat na ang mga taong nagkulong sa kanya ay malapit nang maparusahan at nangangako si Jose na babagsak na si Santos, at sa panghuling mensahe sinabi ni Jose na kung sakaling makarating ang lahat ng ito kay Joao ay ibig sabihin ay patay na si Jose. Samantala, sila Rafael at Gabriel ay nakarating na sa bahay ni Santos. Nakausap nila ang isang hardinero at tinanong kung bakit sobrang daming guard ang nagbabantay. Sumagot ang hardinero at sinabing kailan lang ay ninakawan si Santos ng malaking pera. Isang lalaking nagngangalang Jose daw ang nagnakaw ng 10 million real at iba pang mahalagang bagay mula sa bahay na ito. Sa nakaraang eksena bago mamatay si Jose, lumalabas na si Santos ay nanuhol ng mga opisyal para manalo sa darating na eleksyon at ang mga pera ay ipinagkatiwala niya kay Jose kasama ang mga importanteng dokumento ng gagawing pagsuhol. Kinagabihan sinadyang sirain ni Jose ang isang refrigerator at makalipas ang magdamag ay kinuha niya ang lahat ng perang gagamitin sa panunuhol kasama ang mga listahan ng mga taong tatanggap nito. Nilagay niya ang mga ito sa sirang ref at umupa siya ng sasakyan para magkunwaring itatapon ito. Ito pala ang dahilan ng pagpunta ng mga pulis sa naunang eksena ng kwento. Mabalik sa kasalukuyan, sinabi ni Gardo ang mga numero na nasa likod ng litrato ni Jose. Sinabi ni Joao na ang mga numero ay isang secret code at para ma-decode ang numero kinakailangan ni Joao na gumamit ng isang Bible. Pero hindi ito pinayagan ng bantay na pulis, nakiusap sila dito at nangako na isasauli din sa sunod na araw. Sa huli ay nag-iwan si Joao ng mga mensahe na kailangan lang gawin ni Gardo na tukuyin ang iba pang talata at numero na nasa Bible. Habang papaalis na sila Gardo ay biglang lumapit ang pulis na bantay na si Marco at kinausap siya nito at humingi ng 1,000 riyal kung gusto nilang magamit ang Bible na ginamit ni Joao. Maya-maya ay nakauwi na silang lahat. Tinanong ni Olivia sila Rafael kung bakit ginagawa nila ang lahat ng ito at agad namang sagot ng bata na ginagawa nila ang lahat para ilabas ang katotohanan.
Dahil dito nag-offer si Olivia na mag-record ng kanilang mga nalalaman kaya nagsimula na silang humarap sa camera at dito ay kinwento nila ang mga kanilang nalalaman at naranasan. Isa na dito kung paano pinahirapan si Rafael ng mga pulis. Samantala si Federico ay nakatanggap ng tawag mula kay Santos. Sinasabi ni Santos na kailangan na niya ang kanyang mga ninakaw na pera at listahan. Inutos din ito na sirain ang lahat ng bahay na tinitirhan ng mga kawawang basurero. Agad na sumugod sila Federico sa bahay nila Olivia upang hanapin ang wallet ngunit wala silang nakita kaya kanila itong dinala sa stasyon upang tanungin. Lahat ng mga bahay sa dump site ay walang awang sinunog ng mga pulis, wala silang magawa kundi panoorin na lamang na maabo ang kani-kanilang mga tinitirhan. Napagdesisyonan nilang pumunta na lang sa syudad at makipagkita kay Marco para sa Bible nito, pero wala silang pera na hinihingi ng pulis para ibigay ang Bible. Kinabukasan nakapila lahat sa simbahan ang mga residenteng nasunugan ng bahay. Agad namang pumuslit si Gabriel upang kumuha ng pera kay Father. Nang pumasok si Father nakita niya na wala na ang nakatago niyang pera at naiwan ang drawing ni Gabriel. Agad na binigay ni Gabriel ang nakaw na pera kay Rafael upang gamitin sa hinihingi ng pulis para sa Bible. Sa sunod na araw ay nagdrawing ng plano si Rafael para sa gagawin nila. Nakipagkita si Gardo sa pulis sa isang restaurant. Nang makuha na niya ang Bible bigla siya nitong hinawakan ngunit nakatakas siya sa tangkang pagkuha sa kanya. Kinagabihan naghanap si Gardo ng makakain habang sila Rafael naman ay sinusolve ang mga code na iniwan ni Jose. Nakita nila ang mga numero sa Bible at dinala sila nito sa isang pangalan ng hayop at naalala niya bigla ang stickers ng mga hayop at mula doon lumabas ang isang phone number. Habang nasa labas si Gardo at kausap ang isa niyang kakilala ay biglang dumating ang mga police patrol. Agad na nagmadaling umalis ang mga bata at tumakbo sila papalayo sa lugar. Tinulungan silang makaalis at makasakay ng babaeng kausap ni Gardo kanina. Nakarating sila Federico sa lugar kung saan nagstay ang mga bata at nakita niya ang mga numero na sinulat nila Rafael. Sinubukan itong tawagan ni Federico. Samantala habang nasa kalsada, sinubukan ding tawagan ni Rafael ang parehong numero. Lumalabas na ang numero pala ay sa isang sementeryo na tinatawag na St. Francis, kaya agad namang nagmadali ang mga bata na magpunta dito. Pagkarating nila Rafael ay nakita niya ang mga iba pang clue na iniwan ni Jose. Kanila itong sinundan ngunit sa isang sulok ay nakasunod na pala sa kanila si Federico. Sa dulo ng mga clue ay dinala sila nito sa isang puntod ng isang batang babae na si Pia na anak ni Jose. Sa ilang sandali lumitaw ang batang si Pia, lumalabas na hindi pa pala ito patay at naghihintay siya sa kanyang ama. Agad na nagtaka si Rafael kung ano ang laman ng peking puntod. Ilang minuto lang ang lumipas ay dumating si Federico at hawak nito sila Gardo at Gabriel. Inutusan nito ang mga bata na buksan ang puntod, at makatapos nilang buksan ang nasabing puntod nakita nila ang mga pera na ninakaw ni Jose.
Agad na tumawag si Federico kay Santos upang ibalita na nahanap na ang mga pera at listahan, ngunit sa likod niya ay dumampot na pala si Pia ng malaking concrete at ibinagsak sa ulo nito. Agad na kinuha nila Rafael ang baril nito kasama ang lahat ng pera at nagmadaling umalis sa sementeryo. Kinaumagahan nagpunta sila Rafael sa dump site habang si Gabriel naman ay pumunta sa bahay nila Father. Isinauli ni Gabriel ang mga ninakaw na pera kasama ang nakangiting drawing niya. Pagkatapos nito sila Rafael at Gardo ay pinamigay ang kalahati sa mga nakuha nilang pera. Kanila itong inihagis sa ere upang makuha ng mga kapwa nilang basurero. Silang apat ay masayang umalis at umarkila ng sasakyan. Samantala sa simbahan, nag-usap sila Olivia at Father. Kanilang tinignan ang mga drawing ng bata na kung saan pinapakita na masaya na silang lahat. Dahil dito napagdesisyonan ni Olivia na ilabas na ang lahat ng testimonya nila Rafael. Kanya itong in-upload sa internet upang malaman ng mga tao ang kasamaan nila Santos at ng mga pulis, kasama na ring nabunyag ang mga listahan ng mga kurap na opisyal na tumanggap ng suhol. Makalipas ang ilang araw, sa isang malayong lugar sa tabing dagat, makikita na pinapanood ni Pia ang mga balita tungkol sa pagkaaresto kila Santos at iba pang kurap na mga pulis. Ang video nila Rafael ay nag-viral sa maraming lugar sa Brazil dahil dito ay lumabas na rin ang katotohanan. Sa huli sila Rafael, Gardo, Gabriel at Pia ay namuhay ng payapa gamit ang nakuha nilang pera. Dahil sa mga batang ito patunay lang na hindi hadlang ang estado sa buhay para mamuhay ng tapat at ng may paninindigan. Bagaman sila ay mga hamak na basurero lamang, lumalabas naman na mayaman sila sa magandang ugali.
Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang movie recap na ito, i-click mo na yung like button at huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe para sa susunod pang mga video.